Makakapanayam natin si Sir Rudy Vizcaya, ang Ako Bicol Party List Coordinator sa National Capital Region. Sir Rudy, magandang hapon.
Magandang magandang hapon po dyan sa inyo, lalo na sa ating sa Kabikulan.
Sir Rudy, makakapanayam din natin si Rowena Gilib at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang anak na 20 taong gulang at dumaranas na sakit or dumaranas sa sakit sa puso. Oh, magandang hapon po, Nanay Rowena.
Okay, magandang hapon din po.
Opo, kumusta po yung kalagayan ng inyo pong anak?
Sa ngayon po, nag-aantay na lang po kami ng schedule para po sa operation po niya sa heart center po.
Opo, ito po bang si Renalyn ay nag-aaral pa po ba, Nay?
Hindi na po, ma'am.
So, hindi na nag-aaral. Bakit po, Nay?
Yes po, ay dahil po, ma'am, sa alangan po ng financial po.
Sa kakulangan ng pinansyal, so hindi na.
Kaya nag-work muna. Yes, kaya
Opo, dahil sa kakulangan ng pinansyal, nahinto po siya sa pag-aaral. At nagtatrabaho na po ba ito?
Yes po, ma'am. Yes po, ma'am, nagtatrabaho po. Yun po yung katuwang ko po sa bahay kasi yung tatay, yung asawa ko rin po, walang trabaho kasi po may sakit siya, stroke patient din po siya.
Yung asawa niyo may sakit, itong anak niyo may sakit. So paano yan, Nay? Ngayon po ba nakakapag-trabaho pa ito sa kabila na meron po siyang iniindang sakit sa puso?
Yes po. Sa ngayon, ma'am, sa advice po ng doktor na stay at home muna siya kasi para po pagpalakas muna siya sa katawan niya para po sa operation niya po.
Opo. So matagal na po bang iniinda itong sakit sa puso ng anak po ninyo?
Yes, ma'am. Sabi po ng doktor po, congenital po siya kasi napaka-rare po yung kaso ng sakit niya. It's a Wolff-Parkinson White syndrome po. So, napakabihira na po sa buong, buong mundo po. So, di ko nalaman po na meron pala siyang ganong sakit kung hindi siya na-confine na nakaraang July 19 na as dengue po. So, doon po namin nalaman meron pala siyang sakit na gano'n.
Opo. So yung nababanggit nyo, very rare po itong sakit at bihira lang po yung mga tao na meron pong ganitong uri ng sakit.
Yes po, ma'am.
Sa tingin nyo po, Nay, bakit po nagkaroon ng ganitong uri ng sakit yung anak po ninyo?
Yes po. Sa totoo, ma'am, wala rin po akong idea, ma'am, eh, kasi wala naman po sa pamilya na. Although yung asawa ko may sakit sa puso sa pamilya niya, pero hindi ganun po yung ano kaso. Pero eh, salamat lang po sa Panginoon kahit papano po, eh, 20 years old na sa amin pa rin po siya.
Opo. Nung pinagbubuntis nyo ito, Nay, hindi naman kayo nagkasakit, hindi naman po kayo na-stress.
Di, ma'am, eh, di po talaga kasi working ako noon pero hindi po ganun po na-stress.
Ngayon, Nay, lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pangangailangan po ninyo na maaari pong matugunan ng Ako Bicol?
Yes po, ma'am. Yun po, ma'am. Actually, ma'am, hindi po ako masyadong familiar sa Ako Bicol Party List before. Pero nung nasa heart center po ako, Nalaman ko po sa mga tao doon, sa mga kasama ko po, mga pasyente, yung mga pumipila sa Malasakit, nagtanong-tanong po ako, saan po, kanino po ako party list na pwede pong lumapit. Isa po si Bicol Party List po na nirefer po sa akin.
Buti naman po. Buti naman po, Nanay, at nakilala nyo na po yung Ako Bicol Party List dahil ito po yung party list na handang tumulong po sa ating mga kababayan, sa ating pong mga Pilipino, saan man po kayong sulok ng mundo, handa pong tumulong. So ngayon po, Nanay, ready na po ba kayong malaman kung kayo po ay matutulungan ng Ako Bicol Party List?
Yes po, ma'am. Hawak ko na po yung Sa akin.
Ayun! Ayan yung sinasabi, Nanay. Hawak nyo na po pala. Ora mismo. Yan po, Nanay. O, kausapin ko si Ka Rudy. Ka Rudy, magandang hapon.
Magandang hapon din po.
Opo, kanina, Ka Rudy, nakausap namin si Sir Rex. Sabi ko, si Sir Rex yung pinakagwapo. Ngayon, ikaw naman nakausap ko. Ikaw yung pinanggagalingan ng kagwapuhan ni Sir Rex. O, ano po yung tulong na maibibigay natin dyan? Kasi hawak niya na pala yung tulong. Ngayon, ano na lang yung kailangan niyang gawin para ay tuluyan ng matanggap iyan na tulong at mai-apply niya na sa kanyang anak?
Ngayon, eh, tinignan ko yung kagad yung kanyang dokumento at maayos naman po. Eh, sabi ko sa kanya, "Sige, at bibigyan ka kagad ng aksyon ng Ako Bicol Party List sa pamamagitan ng ating mga congressman, Congressman Zaldy Co at Congressman Jil Bongalon." Ito nga po, binigay na kagad sa kanya yung guarantee letter. Pinagawa na kagad para magamit na niya kagad sa heart center.
O, nasa magkano? Nasa magkano yan?
Halagang 75K. Para Magamit na kagad niya sa oras mismo.
Ayun.
Hawak na hawak na niya.
Okay, Nanay, hindi mo yan pwedeng i-shopping, ha? Yan ay pagpapagamot ng inyong anak na si Renalyn. Ano po yung masasabi niyo, Nay?
Maraming, maraming salamat po sa tulong po. Kasi alam mo, ma'am, kagabi hindi ako halos makatulog kasi po nagtawag na po yung doktor sa amin dahil po sa schedule. Kulang pa po yung pang-down payment ko sa heart center po. Actually, ma'am, itong 75,000, kanina, ma'am, nang inabot sa akin ni sila, nila ni Sir Rudy, ang sabi ko, naiyak ako na, ano mo yun, nanginig ako kasi hindi po ako nakapaniwala.
Nanginig ka, Nay. So, tama pala yung sinasabi ni Ka Rudy na pag binanggit niyo yung pangalan niya, nanginginig.
<laughs> Yes, ma'am. Kasi, ma'am, ang dami ko pong nilapitan, ma'am, na party list, ma'am, sa totoo, ma'am, senador, ma'am, Congress, ma'am, sa totoo lang, nasa top official na po, ma'am. Ito lang po yung pinakamalaki, sa totoo po.
Opo.
5,000, 10,000 po, masaya na po ako. Malaking bagay po yun na makakabawas din po sa pangangailangan ng anak ko. Pero 75,000, ma'am, napakalaki, napakatuwa ko kasi ora mismo, ma'am, kanina, ma'am, pag-abot sa akin, pumunta, nag-open kagad ako ng phone ko, nagtawag ako kay Doktor, i-book mo na po ng schedule yung anak ko para sa operation.
Ayun, Nanay!
Ma'am, maraming Salamat po. Maraming salamat po talaga.
Opo, ganyan po.
Nakaiyak lang.
Ganyan po, Nanay, tumulong ang Ako Bicol. Hindi po tinitingnan sa halaga, kundi paano po talaga makatulong. O, Nanay, Good luck po sa operasyon ng inyong pong anak at ang hiling po namin ay maging successful po ang kanyang operasyon.
Laki po. Maraming salamat po.
Opo, so, Makakatulog na po kayo ngayon, Nay.
Magpapasalamat po ako. Yes. <laughs> Magpasalamat lang po sana ako. Okay lang po.
Sige po, Nay.
Yes, malaking pasalamat po ako kay Ako Bicol Tabang Ora Mismo, Ako Bicol Party List po, kay Congressman Zaldy Co. Sir, saludo po ako sa inyo, sir. Alam ko po yon kung gawa niyo po dyan sa Bicol. And then, Congressman Jil Bongalon, sir, maraming salamat po. Sir Alvin, Sir Rody, lalo na si Sir Rody na hindi ka po nag-isip ng kung ano-ano doon po sa mga applications ko, sa mga requirements ko. Binigyan niyo po ako ng ganitong halaga po. Wala pong ano po, di po matumbasan ng pera o anumang pasasalamat po. Maraming maraming salamat po. And God bless and good luck po sa inyong pong programa, ma'am.
Ayun, maraming salamat din po sa inyo, Nanay, dahil ngayon naniniwala na po kayo ng Ako Bicol Party List ay katulong na, kakampi pa. Maraming salamat din sa inyo, Ka Rudy, dyan sa National Capital Region, dyan sa Caloocan City.